Iya tong kamatis dira oh, dagko-dagko na siya. Nana siya sa kuan, nana siya sa ground. Di ba? Nabugatan na. Eh? Nabugatan ka na, oy. Eh, nabugatan. Daghan kaayo. Balik na mo ani for two weeks bakasyon. Hinog na ni siya. Nahinog na na siya. Napadra. Na sila sa ground. Mm. Usa ka puno, daghan kayo bunga. Diba? Ayan jud siya bunga. Napadira. Napadinha. Diri pod nga side. Mm. Ana sa ground. Ano na na sa ground? Oy. Diba? Oh, napa sa taas. Napa sa luyo. Mm, padira. Tingnan. Daghan pag mga buwak.